Morning, mga ka-construction. Medyo tinanghali ang gising ko kasi tagal nakauwi dahil sa birthday kagabi ng aking brother here in Medellin, Cebu, Philippines. At umulan kagabi at nagkaroon ng mga dramatic situation. So, mga ka-construction, ito, naglalakad ako going again to my brother's house. At siguro to be continued mi ngayon. Wala namang magawa dahil Sunday. So, <clears throat> pintuan at dito lang naman sa malapit, mga ka-construction. So, kumusta kayo dyan sa inyong kanya-kanyang tahanan, mga ka-construction? I hope you have a blessed Sunday with your family. And alalay lang at may pasok tayo bukas, mga ka-construction. So, mabuhay tayong lahat, ka-construction, at have a blessed Sunday to us all. God bless.